May nag-PM sa aking kabayan at ganito ang sabi. 9 years ka na dyan sa abroad, pero nakikita ko mahirap ka pa din. Meron din ganito, ang tagal mo na dyan sa abroad, sir. Nakikita ko yung mga vlogs mo, struggling ka para yumaman. Mahirap ka din pala. Ang tagal mo na dyan sa abroad, parang wala ka pang nai-invest. Yan yung mga kataga kabayan na hindi lang siguro ako ang nakaka-receive ng ganyan. Marahil sa marahil, shout out po sa mga OFW na makakapanood nito. Nasabihan na po kayo niyan na sobrang tagal na ninyo sa abroad pero wala kayong naipundar. Mahirap pa rin kayo. Okay. Bago ko umpisa na aking trabaho kabayan, sagutin ko muna o magbigay muna ako ng aking opinion. Sir, ma'am, dun sa message nyo po regarding dyan, bakit kami mga OFW, okay, pangkahalatan na to kasi alam ko naman eh, na lahat kaming mga OFW, marami pa dyan ang mas mataas sa 9 years, 10 years, 15 years. Bakit pa rin sila nagsusumikap na magtrabaho abroad? Ito po ay opinion ko lang kabayan ha. Sarili kong pananaw ito. Pumunta kami ng ibang bansa kabayan, ito na lang isipin nyo. Kung sarili lang namin ang aming iniisip, siguro meron na rin kaming mga naipon at naipundar. Kaso kabayan, pakinggan mo to. Hindi lang po sarili namin ang aming iniisip, tandaan nyo po yan. Ang nangyayari po dito is, alangan naman kabayan, ikaw na kumikita, okay, nang medyo may kataasan ng konti as compared dyan sa atin sa Pilipinas ang buwanang sahod. Kung ikaw, iniisip lang natin ang ating mga sarili, kabayan, paano naman yung mga pamilya namin na nandyan sa Pilipinas na alam naming naghihirap? Asan ang puso namin? Asan ang pagmamahal namin? Kaming mga OFW, karamihan po dito, tinatawag na breadwinner. Kaya huwag kang magsalita ng ganyan, ma'am and sir, na bakit kami mahirap pa din. Kasi kami, inaamin namin, mayaman kami sa pagmamahal sa magulang, sa pamilya, sa kapatid. Totoo po yan. Yung tipo na kapag kami sumahod, alam niyo sa totoo lang, kahit walang maiwan sa amin, basta masaya ang mga pamilya namin dahil sa aming ibinibigay, aming sinusuporta. Pagmamahal yon kabayan. Ha? Mabilis maging successful kabayan kung makasarili ka. Pero kasi kami mga OFW, hindi kami makasarili.
Mahal namin ang aming mga pamilya. Isipin mo yun kung ang sasarap ng kinakain namin, tapos yung pamilya namin, anong kinakain? Yun ang nasa isip namin, ha? Tanong ko sa'yo, ano ba ang definition mo sa success? Baka ang iniisip mo material wealth. Well, nagkakamali ka. Material wealth is not the ultimate purpose of this life. Ano, magiging meaningful yung buhay mo na pinapractice mo araw-araw. Baka sinasabi mo dyan, marami kasi ang ibig sabihin ng success, kabayan, depende sa tao. Ang success kasi, kabayan, pakinggan mo ito, subjective yan. Depende sa tao kung ano ang definition ng success sa kanila. Success meron sa iba pag marami kang datong, marami kang kayamanan, marami kang material na bagay. Success para sa akin, yung walang sakit ang pamilya ko. Success sa akin, yung masaya ang pamilya ko. Hindi po ba magkakaiba tayo? Kaya huwag mong sabihin, sir, ma'am, na bakit kami mahirap pa din. Kami po, mga OFW in behalf sa lahat ng mga OFW, land-based man o sea-based, mahal namin ang aming pamilya. Okay lang. Alam ko hindi lang naman ako eh. Marami kami mga OFW na sinasabihan ng ganyan. Na kesa ang tagal na sa abroad, wala pang nipundar. Ang tagal na sa abroad, ba't ganyan pa rin ang buhay niya? Kabayan, tingnan mo naman yung mga buhay na tinulungan namin. Okay na kami doon, kabayan. Yun ang tinatawag naming success. Okay? Kung naging madamot lang kami, uulitin ko. Mabilis yumaman, kabayan. Kung ikaw na nag-message, makasarili ka siguro kaya ka yumaman. Tandaan mo, iyang mga kayamanan mo, maiiwan yan sa mundo at yung pait, at yung galit, at yung inggit, at yung pagkakuripot mo, at yung pagkaangkin mo sa hindi sa'yo. Yan ang maiiwan mo sa tao. Kaming mga OFW, uulitin ko in behalf sa lahat ng mga OFW. Kami po, ang itinatanim namin dito sa mundong ibabaw, ang kabutihan sa pamilya at sa kapwa. Alam mo, ang hirap kasi talaga. Okay? Na merong humihingi sa'yo ng tulong, na ikaw na tao na mapagbigay, kapag hindi mo binigay yan, parang ang bigat sa pakiramdam. Shout out kung ganyan pong pakiramdam nyo. Hindi po ba na kahit alam natin na meron tayong konti, kapag may humingi ng tulong, hindi ka makatiis na mag-aabot at mag-aabot ka. Hindi naman sa lahat namin ibinibigay, kabayan. Meron kahit papano na naiiwan sa amin. Yun nga lang, kabayan, dahil nga sa dami ng natutulungan, kabayan, diyan kami pinupuri.
sa mga mabuting ginawa namin sa aming kapwa at pamilya. OFW, hindi lang yan sa pamilya kabayan. Kahit sa lipunan, malaki ang naiaambag namin sa ating gobyerno. Shout out mga OFW. Alam natin mahirap ang mamuhay na malayo sa pamilya para maibigay sa kanila ang kaginhawaan sa buhay. Pero yung sasabihan tayo ng ganito na matagal na sa abroad, walang naipon, walang naipundar, okay lang yan. Deep inside sa atin, kaibuturan ng ating puso, marami tayong naitanim na kagandahan at kabutihan sa kapwa at pamilya. Yan na lang. Huwag na nating isipin yung mga sinasabi ng iba dyan. Okay? God bless everyone. Importante, alagaan natin ang ating mga kalusugan, ha? Para mas magampanan pa natin ang ating mga tungkulin sa pamilya at para magpayaman tayo. Okay? God bless everyone. Bye-bye.